Hello everyone, mga kasilosa! Alam niyo po ba na pwede na ulit ngayon umorder ng GCash Mastercard sa GCash, syempre. At ito lang ulit siya nag, uh, nag-offer na pwede na tayong umorder ng card. Kasi nung mga nakaraang araw, halos ang tagal nila bago uh, ibalik yon yung pag-order ng card sa GCash app. At yun nga po, ngayon nga po ay pwede nang umorder para mayroon tayong mailink sa ating GCash para tumaas din yung ating limit. At syempre, just in case na mawala yung ating mga cellphone ay pwede natin i-withdraw kaagad yung pera na nandoon sa ating GCash app. At ngayon, tuturuan ko kayo kung paano umorder sa GCash app ng card. At eto nga po, panoorin niyo po. Sa GCash app natin, click natin yung tatlong tuldok na yon. Tapos, scroll up, makikita na natin yung cards, click. And then, click natin yung order a card, yung nasa baba. And then, click natin send me a card. Yan. Tapos, click natin. Yan, fill up natin yung mga hinihinging details na yan. Uh, tapos, pag ano na, next natin, and then okay na, yun na. Di-deliver na sa atin yung card. <laughs> Yun lamang po.